Hindi matatawarang epekto. The consequence nung ginawa nila sa akin. Yung naging epekto rin sa pamilya namin. While they have been putting up a brave front all this time, but I know they've been suffering also deep inside them. And then yung mga anak ko pa, may mga apo ko pa, may dalawa na akong apo. And then can you imagine also what they're going through? Na meron silang ina na kinulong at siniraan ng siniraan, binastos ng binastos.
Oh, I
Naririnig yun ng mga anak ko. May mga nagte-text sa kanila noon ng mga bashers na unprintable words pa yung mga pinapadala sa kanila. So, yun ang mga hindi kayang bayaran kahit anong amount of money. Yung mga gano'n, yung mga lost opportunities, lost milestones in my personal and family life. Hindi nga ako pinayagan noon sa graduation ng anak ko, si Vincent, nung nakapasa siya ng law. He graduated and took up the law and was blessed enough to pass it habang nakakulong ako.
Oo nga.
So hindi man lang ako pinayagan noon, gusto ko sanang mag-attend ng kanyang graduation. Pero hindi po ako pinayagan noon ng korte. So masakit po sa kasi mga milestones yun na hindi mo na maibabalik.
Maibalik, oo.
Yung mga ganong mga nasayang, mga nakalipas. Saka yung mga, ano ba Raymond, yung mga may mga namamatay. Yung mga kamag-anak, mga kaibigan.
Hindi na nasilayan.
Hindi ko na nasilayan, hindi na ako nakapagpaalam sa kanila.
Si PNoy.
Si lalo na si PNoy din.
Yeah, oo, 'di ba?
'Di ba I was really so sad. I was crying in my detention quarters that the moment I heard about it, and then lalo na nung naiisip ko na hindi ko man lang siya mapuntahan, hindi man lang ako pwedeng sumama dun sa grupo ng cabinet nung nag-ano sila ng final, yung prayers noon sa wake. So I wanted to also eulogy.
Eulogy, oo. So, wala kang
Yes. So masakit yung mga gano'n, sila Sec Dinky, sila Sec Mon Jimenez.
Sina Edwin. Sina Edwin, sina Abby.
So mahirap po. Yes. So si Karina David. Ang dami pa diyan, ang dami pa diyan mga kaibigan na hindi na ako nakapagpaalam ng maayos. The only thing I could do is just send Condolences, letters, messages of condolences, and just prayed for the eternal repose of their souls. Ganun, masakit yun eh. At hindi na nga mga mababalik yun, Raymond. <laughs> So, I hope they realize this.
Yun po.
I hope my oppressors and persecutors realize that.